Let me explain. Walang stricter rules pa kahit sa kanino. Pare-pareho lang ang rules sa lahat ng ating mga kaibigan na nanggagaling. Ang problema lang, dahil maliwanag na maliwanag at lumalabas ang mga report na meron nag-aabuso nito. Kaya babantayan namin ito. So what we will do is to more strictly enforce. Whereas dati, hindi, hindi natin masyadong uh, tinitignan, eh nakita natin eh, maraming nagiging problema dahil dyan nakakakuha sila ng mga peke na, na dokumento, kung ano-ano ginagawa, may mga illegal, mga scammer, mga may human trafficking, maraming problemang dala. Kaya titiyakin natin na kung meron talagang papasok, ay eh, wag natin, wag tiyakin natin na talagang tama naman sila at saka wag sila nagtatanggap basta nakapasok na sila, magtatanggap sila na Pilipino sila. Eh maliwanag na hindi. Alam naman natin na hindi sila Pilipino. Una-una, hindi marunong magtagalog, hindi marunong magbasaya, hindi marunong magsalita ng Pilipino. Uh, at saka hindi may, walang maipakita ng mga birth certificate, yung mga pinapakita ay fake. So, titiyakin namin na hindi na matatapos yun. Yun yung uh, in-identify ni Cong Ace. Yung student visa. Isa pa yun. Abuso yun. So, titiyakin natin na hindi na mangyayari yun. Walang special na rules para sa kahit na kanino. Pantay-pantay lang lahat. Pero gagandahan namin ang, ang enforcement doon sa examination, doon sa mga nag-a-apply ng visa o doon sa mga nag, uh, um, uh, nagko-convert doon sa tourist visa ng student visa at yung mga bumibili ng lupa dahil tumat, na, nagtatanggap sila na Pilipino sila, yung mga ganong klaseng, ito yung mga, yung mga nakikita nating scammer, uh, mga human trafficking, yun ang binabantayan namin. Kahit naman sino, basta ginagawa nila yan, huhulihin natin.